Ayan. Ah, mas maganda nga guys.
Luto na mga kabeshi ang ating sinigang na pipikat. Kain po tayo.
Kanyang niluto ay yung parang pipikat ka sa sarap.
Nagpapagupit. Pipikat.
Yeah.
Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. Pama. <laughs> And for today's vlog, mag-unboxing po ako ng susuotin ko para sa kasal ni nanay at tatay. Thank you Lord at dumating na po ngayon. Head, shoulders, knees and head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. Spider-Man! Birthday ko daw mga kabeshi. <laughs> Kulit pa ng mga kids. At eto na. Ako'y mag-unboxing ng aking gagamitin sa birthday ni nanay at tatay. Ay, sa birthday sa kasal pala. Wow! Sukatin ko, daddy. Wow! Look! Oh, makapal. Ano eh? Kapal siya, daddy. Wow! Akin na i-try.
I'm a robot.
Excited na ako.
I'm a robot. I'm a robot.
Aba, Bobby! Try ko na.
I'm a robot, mommy.
Ayan po si Ma.
So, eto na siya mga kabeshi. At ako naguguluhan at sa mga batang ito ay.
Yes.
Hindi ko lang alam, daddy, kung paano ito itatali. Pero,
<laughs> Andres, Andres, wait lang, Andres, wait lang.
welcome po to motherhood.
<laughs> Ganyan po yan, guys.
Welcome to mother.
Ah.
Mga excited po sila mga kabeshi para sa akin.
Pero yung tahi, mami, maganda.
Oo.
Yung tela.
Maganda po yung tahi niya. Ito ay, oo, pang bridesmaid.
Pang-abay talaga siya, no? Maganda.
Ito na lang, kailangan lang siya itali.
Baka mapunit.
Baka mabuti. <laughs> May
Andres, wait lang.
kulit po ng mga hyper po sila. Akin na. <laughs> Pero okay, happy daddy. Okay naman siya.
Oh, i-try mo, i-try mo, mami.
Aralin ko lang.
Kailangan mo i-try. Ayan po, itatry na ni mami.
Ayun. Ganon.
<laughs> Ewan ko.
Pwedeng ganyan ay.
Paano ba yung ginagawa?
Pwedeng ganyan. Ganon. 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 Pero marami itong ways, no? Ayan, tatali.
Ah, i-search. Oh, i-search mo na lang, na. Matibay siya, hindi siya madali mapunit kahit hilahilahin ni Andres.
Oo.
Saka maganda siya eh. Ang ano ko yung manipis. Ito yung makapal na.
Oo, makapal po yung tela. Tapos ang gusto ni Mami yung merong ganito ang kulambo.
Makapal. Oo, may kulam ba?
So, parang natatakpan yung kanyang tiyan.
Tiyan. Kasi yung tiyan ko ay, magkakamala naman akong buntis, di ba ga?
Yeah. Ay, ang headband talagang kasama yan.
Hindi, ito yung akin ito.
Oo nga, I mean kasama sa outfit mo talaga.
Hindi.
Maganda naman, bagay siya.
Bagay din.
Oo. <chuckles>
So yan mga kabeshi, tatry ko po muna kung anong mga ano.
Yes. I-search mo muna. Pero yung sakto na yung fit mo, sakto.
Sakto, I like the
Ang galing ng mananahi. No, sinabi mo lang, ay alam na niya.
fitting, oh.
Yes.
Kulit po, mga babe. Paano kaya ako nito sa araw ng wedding nila nanay at tatay ay?
<laughs>
<laughs> Ay, dalawa.
Yan. Ang ganda rin. Good. Actually, nagustuhan ko rin yung dress mo.
Nagustuhan mo, Daddy?
I-search mo lang kung paano siya itinatali yung mahaba na ano.
Mahabahan eh.
Oo.
Saka maganda siya pag ano yun, pa A-line. A-line ang tawag.
Alin?
Ito, skirt.
Ah, yung ganyan, A-line.
A-line.
I
Okay.
Okay, baka mapunit, mami. Huwag masyadong mag-ano.
Kama punit.
At hindi pa nagkakasal ay napunit na.
Di pa.
Search mo muna.
Ganda po. Ganda, Daddy.
Yeah.
Ayan mga kabeshi, si Daddy po ang aking stylist. Daddy,
Stone.
Parang mahirap yun.
Stone. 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 Stone.
nahirapan na po ang aking stylist.
Stone. Stone.
Pinapatali ko lang naman. Yan, wrap. Yan. Nararap mo dyan. Pero papaliitin mo.
Then that.
Oh, baka
Here.
Kulit ng mga bata. Yan. Yes.
Then wait up.
ayusin mo nga.
Yes. I beach.
I fix.
Yeah, they almost.
Marami pala pwedeng gawin to, no?
Ang dami. Sobrang dami. Ito yung isa, medyo conservative ito. Ah, pakita mo.
Yan yung medyo conservative na.
Conservative.
Yan. Okay. Hindi lang maayos yung mga pagkakaano.
Ito yung, ano mo, iganyan.
That maliit lang na. Pero ganyan, pabuka. Ano pa yung iba na pamimilian?
Ah, sige. Gawa pa ako.
Ah, mapupunit na.
Ano pa ako na isa pa?
Mami, mapupunit na.
Ayan naman yung isa, mga kabeshi. Ah, <laughs> ang ginawa sa akin. <laughs> Parang, <laughs> kinano na ako. Parang gusto mo na ako sakalin.
Ano na ito?
Oh, ganyan yung isa. Ganyan.
Ah, yung isa ganito.
Oo.
Pakita ko. Ha?
Ayan po yun. Sarap nga dito.
Pangit.
Hindi ko alam kung saan tinali yan.
Ito ano?
Yes.
Pero ito yung isa naisip mo. Eh, kamusta naman ito? Okay din o ano?
Ayoko.
Parang ako nasasakal.
Yes.
<laughs> Parang hindi siya komportable.
Baka maapakan na lalo.
<laughs> Baka mapakan eh, sumakal.
Maiwan yung liig mo.
Bali pa yung leeg ko. <laughs> Beshi.
Yep.
Ano pa kaya yung iba? Ayun po si Dad at hirap na hirap sa aking infinity.
Infinity ba tawag dito?
Tinatry pa rin niya. Kung papaano daw namin gagawin. Oh. Hindi na alam kung papaano. Susuot ko yung sarili ko, ano? Yan po si Daddy. Gawa ng pagminsan kasi ay masyadong emphasize yung aking ano.
Oo, ganyan.
Ah, gusto ni Daddy ka na ito. Okay, mataba po yung ganito ah. Parang okay ito, Daddy. Parang okay. Gusto ko. Na?
Yung ganyan.
Parang maganda siyahan eh.
Eh, wag lang masyadong kasi nakalapad na gano'n na hindi bilog. Ayan. Ah, mas maganda nga ganyan.
Ano? So, ganda ganito, ano?
Oo.
Hindi halata ang tiyan. Parang medyo lumaki ang bus.
<laughs> Oo. Tingin ka doon sa maliwanag. Yan. Tsaka maliit kasi yung braso mo. Hindi ka tabain ng braso. Tagilid doon, tagilid. Yan, ganyan. Tapos tingin dito. Yan. Maganda.
Ganda, Daddy. So, ito na ang aking look.
Pag-isipan mo pa rin. Pero pwede yan na maganda.
Ah, sige.
Para hindi ka rin yung maraming... Mahirap kasi yung marami kang...
Actually, mahirapan ako yung iba na
Oo, yung gano'n, no? Pag magkakalong, pag ano.
kasi ito yung <laughs> braso.
<laughs> Ano? <laughs> Kalong kay Bobby.
Kalong, halika dito! Oh, halika dito!
Oh, gano'n. Yung kilikili mo lang ang iaano mo, iingatan mong itaas.
Halika dito! <laughs> Yung kilikili lang.
Oo.
Mabuti na lang, ako'y nagpa-labor. <laughs>
<laughs>
So, yan, Daddy. Okay na to. Masaya ako sa aking gown.
Ang halaga niyan ay...
574 pesos.
Tapos tinahi lang talaga kaya natagalan pala, no?
Oo, kasi ano sila, ready to.
Hihingin yung sukat mo, tapos tatahiin, tsaka ipapadala.
Oo.
Oh, maganda.
Magandahan eh.
Oo, sayang dapat ay lahat ay ganay ano.
Makapal pati siya.
Sayang maganda.
Ganda. Nasa picture ay maganda ito.
Mm.
Ayan mga kabeshi, nandito na po kami sa Anuling, dito po sa bahay ni nanay at tatay. At ngayon po ay magluluto ako ng sinigang na pipikat. Ito po yung pipikat mga kabeshi. Ito po yung tawag dito sa probinsya. Yan, at lalagyan ko ng bawang, sibuyas, luya, kamatis, siling haba. At saka lalagyan ko po nitong talbos ng kamoteng baging. Ayan mga kabeshi, lalagay ko na po itong kamatis, sibuyas, luya.
Naka-develop na. Nanay!
Pakuluin ko lang mga kabeshi. Ayan mga kabeshi, akin na po ilalagay itong isda natin. Ito po ay sariwa at huli sa pukot.
You love Bobby? Ayi? Ayi, you love Bobby?
Tulo dito, bunso, sa gitna. Ay, hindi. Hindi naman nakakabot. Nandun yung aking computer. Pag nandito pa kayo. Maglalakad si Bobby? Ah! Oh. Oh.
Fresh po ng isda.
Oh.
Tignan mo yung mata.
Bye-bye.
At lalagyan ko po nitong siling haba. Lagyan ko na rin po itong sinigang mix. Takpan ko ulit mga kabeshi at pakuluin lang ng ilang minuto.
More?
Ayan mga kabeshi, akin na po ilalagay itong ating talbos. Ayan, talbos ng kamote.
Puti pala.
Kaya daddy po ay busy sa
Balik.
Hindi, may extra lang.
pag-uusap tungkol sa ano po ni nanay at tatay sa kanilang kasal.
Pero walang tanggalin tatay yung ano. Pero kung pwede mag-extra ng
Pag yung nagiinom na, halimbawa,
Excited na po.
Oo, kung may sandok lang.
ay
Pero habang nagpo-program, maganda ito tumaas.
At kaya po tayo nagsinigang ngayon dahil si nanay ay medyo sumama ang pakiramdam nitong mga nakaraang araw.
Tiitin mo na yung tiitin Tiitin mo na lang.
Ayan. So yan mga kabeshi. Lagyan ko pa ulit ng sinigang mix. Kulang po yung lasa ng mix. Ayan mga kabeshi, luto na po itong ating sinigang na pipikat.
Papatahi. At ang may din nagaganan, kailangan na.
Ayan.
Eh, pa sakto lang pag may medyas.
Huwag yung maingay
Tikman natin mga kabeshi.
Ay, sorry.
Dahil na sa
Tikman na natin.
Papatahi ko na lang.
Sarap po. May lasa na.
Daddy, what are you doing?
Mommy's cooking!
I'm going to
Sinigang! We are favorite. Ay. Luto na mga kabeshi ang ating sinigang na pipikat.
Sabay mo lang yan doon sa sasakyan. Lalabhan ko bukas.
Ayan po si Mami Janet.
Yep, naghahain na tayo. Tayo kakain na.
Naghahain na. Oh, baka madurog, Mami.
Kaya nga eh.
Wow.
Sinigang na pipikat.
God Lord, maraming maraming salamat sa pagkain po aming pagsasaluhan ngayon. We pray, Panginoon, na maging kalakasan po ito ng bawat isa, O God. At we pray for complete healing and recovery po ni Nanay, Nida, O God. You know her, O God. Bigyan mo nga po siya, Panginoon, ng kanyang kagalingan at kung ano pang kanyang mga kailangan, Panginoon. We continuously praying for this house, O God, na pagpalain mo ang lahat ng mga nakatira dito, O God. Maging daluyan sila ng pagpapala, O God, at maging blessing, Panginoon, ng bawat isa sa kanila. In Jesus' name, Amen.
Amen!
Kain na.
Yan.
Kain na na.
Kuha na, bunso. At may lakad daw si Bunsoy.
Kain na.
Yan.
Kain na, Nanay.
Kain na na.
Kain na ng mga kids, mga bata.
Wow. Thank you, Ate Janet. Pagluluto.
Ano yan? Pipikat.
Pipikat.
Pikat.
<laughs>
Kaya si
Andres, eat. Mamaya muna maglaro, ano, Totoy.
Kain na, kids.
Mamaya maglaro.
Oh, eat na, eat.
Eat muna, eat. Oo, mamaya kumain ka na, Totoy, at nang wala siyang kalaro.
Eat first.
Eat first.
Kain na, Totoy.
Naman pala ko yung kinakain ko eh.
Kain na kayo.
Kain na na.
Wala, bakit may kanin diyan?
Ay, dito na kukuha yung iba.
Dito ka na kumuha, tatay. Oh.
Bakit bunso pinutol mo?
Meron pa po dun sa kabilang ano dati.
Ah, ilan magkukuha na yan.
Punta tayo ba?
Mami, yung isa, oh, patiently waiting.
Patiently waiting.
Sarap.
Oo.
Dito.
Kuha ito ah.
Oh, Becca, dito ka.
Ay, eat.
Bebe, kuha mo ako kutsara diyan kasi kuha ko kutsara diyan.
Lalaglag.
Yes, I will eat.
Kuha ka ng kutsara sa inyo, meron to. Mga tatlo pa.
Yes. Kung meron.
Meron.
Kuha lang ako sabaw.
Wala nang kutsara tayo.
May sabaw pa yata doon.
Ay, ito sa kalahati lang.
Ha?
Hindi.
May sabaw pa.
Dami lang.
Marami yung sabaw.
Oo, at para mga bata.
Masarap paghigop ni nanay.
No, no.
Ay, halika, papakainin kita.
I eat.
Saka si Bobby, unahin ko na.
Dito wala po.
Ay, ay, magkamay na live.
Kaya,
Kakamay na lang po ako. Napakalaki naman, nanay.
I eat.
Andres, baka mabasag.
No. No, go to mommy.
It will break.
kuha ka na ng isa at marami doong isda.
Go to mommy.
Ano.
Dapat eh yung ulo kay Totoy ang buntot.
Go to mommy.
Ang dami po. Ito ba ito po? Kakamay.
<laughs> Nagkaubusan na ng kutsara.
<laughs> Paano eh?
Andres, you never listen.
<laughs>
Oh no, Andres never
No, no, no.
Andres, no.
listen.
Never listen, ha? Never listen to mommy and daddy and Tito.
And Tito.
I never listen to everyone.
Ala.
Mami, may kumukuhit sa'yo.
Kaya nga, ikaw ako na doon.
Happy, happy.
<laughs> Kain na, Eric.
Kain na dito.
Kain na.
Dali ang gulay ah.
Yan si Becca.
Sarap ang luto natin, Janet. Thank you, Ate Janet.
Yan si Bunso. Nagpagupit na rin.
<laughs>
Ako hindi pa nagpapagupit.
Ang kanyang niluto ay yung parang pipikat ka sa sarap.
Pipikat.
Yeah, pipikat ka sa sarap.
<laughs>
Yeah.
Pipikat ka sa sarap.
<laughs> Paano yung pipikat mo? So, pikat, tingnan mo nga yung pipikat. Iyo.
<laughs> Yun ay pipikit.
Iyo. <laughs> Ah, pipikat.
Pipikit. Yan si Bobby. Patiently waiting.
Patiently waiting si Bobby.
Yes.
Look.
Nakatingin.
<laughs>
<laughs> It's okay, Bobby.
Tatay ba na upuan? Oo. Ay, kinuha na yata ni Unto na wala upuan ng tatay.
Tatay. Hayaan mo.
Dito ka muna tayo. Dito ka muna.
Si Eric sa tindahan kakain.
Sarap.
Ano pa yung mga bata? Yan si Bobby.
Mainit pa, mainit.
<laughs> Excited na excited.
Still hot, Bobby.
Tinuturo nga yung ganito niya.
Hot, still hot. Oh, hot pa.
Oh no! Still hot.
Still hot, Bobby.
Pinapakilasahan niya, Mami.
Mm.
Kung masarap daw ang luto mo.
Oh, yes. Oh. Where's Tito? Where's Tito? Tito Becca. Tito Becca?
Two are better than one, because they have a good return for their labor. Ecclesiastes 4-9 NIV.